Bigyan po natin ng linaw itong nagtatanong po sa atin na si kapatid na May Amado. Basahin po natin. Brother Owen, may tanong po ako. Pinagbawal ba ang paglipstick at eyebrow, pagpapakulay ng buhok at pagpariban ng buhok, paghihikaw ng higit sa dalawa? Gaya ng iba, napupuno ng hikaw ang isang tenga nila. At ang sabi ng pare, huwag baguhin kung ano ang ibinigay ng Diyos. Narinig ko po iyan. Bago po natin ito bigyan ng linaw, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Subscribe now. At ngayon po, bago natin basahin sa mga kasulatan ang mga dapat natin gawin, magbibigay lang po tayo ng common sense sa mga bagay na inyong itinatanong. Unang-una po, ang sabi po dito sa inyong katanungan, alam niyo po yung uh, pag-lipstick, ano po, at uh, pag-eyebrow, hindi naman po masama ito sa babae. Nagiging masama lang ito kung ang lalaki din ay nagle-lipstick at nag-eyebrow. Yun po ay para lang sa babae. Pero kung ang babae naman po ay gagamitin ang pag-lipstick para sa kahalayan, ibig sabihin para lang matukso ang mga kalalakihan sa kanyang ginagawa, para makaakit, yun po ay hindi rin makakabuti sa paningin ng Diyos. Tama po ba? At yun naman sinasabi po ninyo na pagpapakulay sa buhok, ay wala naman pong masama. Pero kung gagamitin mo nga ito sa isang bagay para ikaw ay matanyag at magmalaki at magmayabang, yan ay isang bagay din na delikado sa paningin ng Diyos. Bakit? Ay ibig sabihin po ay nagkakaroon ka ng pride o pagmamayabang sa iyong sarili. At ingatan po natin ang mga bagay na iyon. Kung gagamitin mo lang para sa art, wala naman pong problema. Pero para gawin mo para ikaw ay magmalaki at magmayabang, yun po ang hindi makakabuti sa iyo maging sa paningin ng Diyos. At dito pa ang sabi mo, no, kung maglalagay din ng hikaw na higit sa dalawa, alam niyo po dapat dalawa lang talaga, hindi mo tatadtaran ng hikaw. Kasi nga po, kung ang dalawang tenga mo, nilagyan mo na ng tigisa, pero lalagyan mo pa ng marami pang hikaw, ang masasabi ko lang po doon sa ganung mga tao ay hindi po sila nakokontento sa mga bagay na meron sila. At doon natin malalaman yung mga taong walang kakontentuhan. Kapag dinadamihan pa nila yung mga bagay na hikaw sa kanilang tenga, kasi colorated din po yun eh, na kung saan ay isang pagmamayabang at pagmamalaki sa kanyang sarili. Ano po? At ito pa, ang sabi pa ninyo, uh, at ganoon din po sa mga kalalakihan na kung saan ay naghihikaw din, ano, at hindi naman po talaga kailangan na maghikaw ang mga lalaki. At yung hikaw ay para lang kung tutuusin, para identity na ikaw ay isang babae. Para makita natin yung Uh, pagiging disenyo o pagiging maayos na kung saan yung kolorete ay hindi makakabuti minsan kung ginagaya natin yung ayos ng isang babae ay magiging ayos ng isang lalaki. Kaya nga masasabi natin na sila ay uh, bakla o maging tomboy man, ano. Kasi huwag natin gagayahin ang, ang isang bagay kapag ang isang lalaki dinisenyo ng Diyos bilang lalaki. Ang Diyos po'y lumalang ng isang babae kung anong disenyo para sa babae. Huwag natin kukunin yung mga bagay na hindi para sa atin. Ito po'y nakasulat sa banal na kasulatan at mababasa na po natin ito. No? Ngayon, mga kapatid ko sa pananampalataya, bigyan ko lang kayo ng uh, malawak na pangunawa sa mga itinatanong po natin. Ano? Ngayon, para hindi tayo magkaroon ng maling kaisipan sa mga bagay na ginagawa natin, ano ho? Sapagkat ito'y makakabuti at makakatulong sa ating pananampalataya. Basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, Roma chapter one verse twenty-six. Dahil ayaw nilang kilalanin ang Diyos, hinayaan na lang sila ng Diyos na gawin ang kanilang malalaswang pagnanasa. Ipinagpalit ng mga babae ang natural na pakikipagrelasyon nila sa lalaki sa pamagitan ng pakikipagrelasyon sa kapwa babae. Nakita po ninyo, may mga ganitong bagay na kung saan ay doon nga sa maging pagkukolorete at pag-aalis ng mga bagay o pagdadagdag ng mga kolorete sa katawan ay ito ay nagiging sanhi rin po minsan ng mahalay sa gawain. At bigyan pa natin ito ng linaw, ituloy pa natin sa verse twenty-seven. Ganon din ang mga lalaki, tinalikuran nila ang natural na pakikipagrelasyon sa babae at sa halip pinagnasahan ang kapwa lalaki. Kaya hiya ang ginagawa nila sa isa't isa dahil dito pinarusahan sila ng Diyos ng nararapat sa kanila. Kasi nga po minsan yung pagli-lipstick, paghihikaw ay kinuha ng mga lalaking ito. Para bang nagkaroon sila ng pag-aanyong babae para lang magkaroon ng relasyon sa kapwa lalaki. Ano ho? Kaya nga, ingat po kayo sa ganitong mga bagay na hindi natin alam ang mga bagay na yan. Kaya kung hindi natin mababasa sa kasulatan, marami ang magpapatuloy dito. Pero kung ito'y maunawaan ng mga lalaki na gustong magka, na magkaroon ng pagiging babae, ay hindi po dapat nararapat gawin yun. Ano ho? Ayan ang katotohanan na inyong mababasa sa kasulatan. Kung itutuloy pa natin sa verse twenty-eight, at dahil sa ayaw talaga nilang kilalanin ang Diyos, hinayaan niya sila sa kanilang kaisipang hindi makapili ng tama. Kaya ginawa nila ang mga bagay na hindi nararapat. O, nakikita po ninyo? Yung mga bagay na hindi nararapat, Na kung saan ay may mga panahon na may pagbabago, ano ho. Kaya nga ngayon, ma-identity natin kung ang isang disenyo sa isang babae, may mga bagay na pangbabae po yun. At may mga disenyo para sa lalaki, yun ay para sa lalaki. At irespeto natin ang bawat isa. Kaya nga kung kayo nakakaunawa sa ganitong pag-aaral ng kasulatan, gamitin natin yung mga bagay na aangkop sa paningin ng tao at sa paningin ng Diyos na kung saan ay hindi ito magiging mahalay. So salamat po. Magpatuloy tayo. Ngayon, unawain po na natin itong mga bagay na ito. Yan bang paghihikaw at pag-lipstick o pag-aayos ng sarili, ito ba'y makakabuti sa iyo? Basahin muna natin ang pangungusap nito para maihan natin. Ano? Basahin natin dito sa mga sulat ni Propeta Ezekiel sixteen fifteen. Ngunit ikaw ay nagtiwala sa iyong kagandahan at naging bayarang babae dahil sa iyong kabantugan at ikinalat mo ang iyong pagpapaupa sa bawat nagdaraan. At basahin din natin sa ibang salin, A S N D. Pero nagtiwala ka sa iyong kagandahan at ginamit mo ang iyong katanyagan tulad ng isang babaeng bayaran. Ipinagamit mo ang sarili mo sa kung kani-kaninong lalaki at nagpakasasa sila sa iyo. Yan, ibig sabihin po, yan ay isang bagay na may significant yung mga bagay na ikinokolorete mo sa iyong sarili. Ano? Kaya ingatan natin na kung saan ay hindi magkaroon ng pagtukso sa mga kalalakihan. Kung ika'y babae at nagli-lipstick ka, ingatan mo na huwag maging mahalay. Ano po? Maging yung mga lalaki nagli-lipstick, di ba? Kaya hindi dapat na uh, nararapat na mag-lipstick ang mga lalaki para makakita lang natin ito'y ginagamit sa babae. Dahil yan ay ginagamit yan, pwede sa mga art at anumang mga bagay na dapat gawin natin. Pero huwag naman pong hahantong sa mahalay na magaganap sa iyong sarili. Okay na po ba yon? At ito ang dapat nating gawin sa mga bagay na yan. Ang sabi po ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat kay Timoteo, unang Timoteo chapter two verse nine, gayon din naman ang mga babae ay dapat na magdamit na may kahinhinan, na angkop at hindi mahalay, hindi nang napapalamuting buhok at ng ginto o perlas ang mamahaling damit. So dito pinapakita na ni Apostol Pablo sa bawat mananampalataya ay yung mga bagay na mayroong kahinhinan.
Kung itutuloy po natin sa verse ten, kundi ng mabubuting gawa na siyang nararapat sa mga babaeng nagpapahayag ng paggalang sa Diyos. Para po sa inyong mga kababaihan, ano po, ito isang bagay na nararapat pong gawin ninyo na kung saan ay ipinapahayag ninyo na kayo'y may paggalang sa Diyos. Kasi ibinigay ang mga bagay na iyan, gamitin nyo ng tama. Ano ho? Wala pong masamang maghikaw, wala pong masamang mag-eyebrow, mag-lipstick, o maglagay ng alahas sa iyong sarili, pero wag naman po yung magarbo. Ano ho? Okay lang po mag-design ng mga kaunting uh, paglalagay ng palamuti sa iyong sarili, pero ang gusto ng Diyos ay ito, kundi yung mabubuting gawa na siyang nararapat sa mga babaeng nagpapahayag ng paggalang sa Diyos. Kung kayo ay isang nakakilala sa Diyos at gustong sumunod sa paraan ng Diyos, gawin natin yung pinapagawa ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ano po? Kasi nga po, baka mangyari yung sinasabi natin kanina, kung para kayo magmayabang lang at maging tanyag at makilala at maging mayabang, yun nga po ay hindi nalulugod ang Diyos kung gagamitin mo ito sa isang bagay na mahalay at pagyayabang sa iyong sarili. Kaya ingatan po natin na huwag po tayong maging magarbo sa ating pananamit o sa ating sarili o sa ating kawan, sa ating katawan. Bagkus gamitin natin na may kaayusan. At idagdag din natin itong sulat ni Apostol Pablo kay Tito, chapter two verse three. Sabihin mo rin ang matatandang babae na maging magalang sa kanilang asal, hindi mapanirang puri, ni paalipin man sa alak. Dapat silang magturo ng kabutihan. So, yan po ang itinuturo sa atin ng Panginoon sa na mababasa po natin sa kasulatan. Ano po? Salamat po sa inyong tanong at nabigyan po natin ito ng linaw, no? Itong mga bagay na ito, kung may nagsasabi, sabi ninyo, sabi ng pare, ay huwag baguhin, ay baguhin po natin ang ating pagkatao na kung saan ay, uh, yun nga po ang magiging dahilan ng pagtukso o panghahalay na kung saan ay nagiging dahilan ng ikapapahamak ng isang babae o ng lalaki. Maging ito sa paningin ng Diyos ay hindi ito makakabuti. Kaya ingat lang po tayo sapagkat kung hindi po natin ito aalamin sa mga pamaraan at utos ng Diyos, ay mapapahamak po ang mga taong hindi nakakaunawa sa mga pamaraan at utos ng Diyos. Mga kapatid ko sa pananampalataya, idagdag ko rin po itong mga sulat ni Apostol Pedro, unang Pedro chapter three verse three. Kung gusto ninyong maging maganda, huwag sa panlabas lang tulad ng pag-aayos ninyo ng buhok na nilalagyan ng mamahaling alahas at pagsusuot ng mamahaling damit. Sa halip, pagandahin ninyo ang inyong kalooban, Ang mabuting pag-uugali na hindi nagbabago. Maging mahinhin kayo at maging mabait. Ito ang mahalaga sa paningin ng Diyos. Purihin po natin ang Panginoon. Purihin po natin ang Panginoong Diyos sapagkat ipinakita sa atin at ipinaunawa ang mga bagay na ito. So hanggang doon na lang po muna ang ating uh, explanation. Kung nag-get po ninyo o naunawaan po ninyo, paki-subscribe po ng ating channel at mag-like ka at mag-comment at i-share mo rin ito kung ito'y nakatulong sa iyo. Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasalamat at pagsamba at pagdakila sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral.